Maayong adlaw Pilipinas, maayong adlaw tibo kalibutan. Ni ano sab kita atong padayunon ang atong paghisgot. Hisgot hisgot kabahin sa ginagmayng panginabuhian. an. Dunay kaila ako bang ba nga mahagba man ang negosyo? Why business fail? Hindi ko na siya kasabot nga nung, ah, mahagba mga sa so, may mga rason nga. Kanang na ako'y kapital. Pero wala man mula hutay. Ano kaha. So muna itong hisgutan. No? Actually, naidaghan nai ng nga mga rason nga nung mahagba ang negosyo. Others maybe, lahi ang inyong experience. Pero kaning ako ang ipaambit ninyo. Pwede ninyong idugang sa inyong mga nabalaan aron nga makabantay mo nga dili inyo nang likayan nga mga rason aron dili mo mapariha sa uban nga wala mulahutay ang inyong negosyo. Number one, lack of planning. Kulang sa pagplano. Kung mo negosyo ka ayaw diritso diritso pag plano planuha o sa pagkuhag papel bullpen isuwat unsay imong gusto mahitabo unsay imong mga plano okay doon na kay clear vision. Clear. Clear vision. Klaro nga panglantaw. Unsay ako ang gusto padulngan. Ika-duha Imohang naon kung unsa oni mo nga sa maabot mo lambo nga negosyo. Thinking about future growth sa imuhang business. Then unsa oni mo nga ready ka in difficult situations, no? Getting ready in difficult situations mura ang kanay negosyo mo ramang gud ng bangka ba kadungog naman na mana kana bangka nga way katig ang bangka nga way katig pwede na siya kanang dadun sa bawd nga walay direksyon kung may siya katig yalisod yeah, kayo i-manage ang bangka nga way katig kaysa bangka nga dunay katig. Kaya ang bangka nga dunay katig, dili na siya dali nga mayabuh. Kung hapa ko nagbaho, dili na dali mayabuh, dili na dali malunod. Pero ang bangka nga walay katig, hapa ko nang dakong baho, oh, siguro yabog na. Kaya ang katig, mauman na siya mo balansi sa si mong bangka. Maupon na siya sa negosyo. Nakinanglan, doon na kay insaktong pagplano aron imo negosyo dili na mo hagba. Kinahanglan imo i-examine ang imong kaugalingon. Examine yourself. So siya ang imo gugulingon kung kaning ako ang sudlon nga negosyo, haom ba ni sa akong field? Haom ba ni sa akong expertise? Pananglitan ron sa akong giingon sa akong previous nga video nga imong do na kay kaila nga nagnegosyo pa na nag kumpanalita na negosyo o kananan nya kusog kayo imong tan-aw nga kusog sa negosyo eh. sunod pud ka nagnegosyo pud ka og restaurant kananan or unsa diha pero dili na mao imong hang expertise di sunod lang ka tungod kay kusog siya unsa may mahitabo wala. Hindi ka malahot eh. Kato siya basin, suito to siya pag gunit og luwag. gluwag. to siya kung saan pag kuan pag Ikaw suito ra ka kung saan pag So kung saan man mo pag lahot na. Ah? Wala. So ang pagnegosyo, kinalan imong susihon ng imong kagalingon kung haong ba ang imong giplano or dili? So muna number one is planuhon nimo. Eh, Kay if you fail to plan, you are planning to fail. Matud ba ni Benjamin Franklin? Kani si Benjamin, Benjamin Franklin, kun man ni siya kanang writer nya murag inventor pud ni Sa no. so, una, kung kung maghimo ka kung sa kabutang nga wala kay plano wa well, jud lisod kayo sa tanan so kinahanglan mo gani number 1 nimo pag plano okay sa so, di pa ka mutuko sa mo negosyo pag plano gather all nga mga gikinahanglan nimo sa pag nimo sa negosyo. E -evaluate ni mo hang negosyo i-evaluate nimo ug unsa ang imong gusto tukuron nga negosyo unya kanang imuhang planuhon unsa yung imuhang mga gikinanglan okay only number one for the number two please sa next video